Sa ilalim ng busang araw na nagkukutitap sa bubungan ng maliliit na kubo at payak na tindahan sa gilid ng kalsada, isang mahinhing bayan ang matatagpuan sa liblib na bahagi ng lalawigan. Dito sa Barangay Mabigat, kung saan ibinubuyagay ang buhay ng mga mamamayan sa suka at pawis, umaagos ang tahimik na hangin sa pagitan ng mga lumang pader ng Barangay Hall. Isang gusaling yari sa payak na konkreto at kahoy na may makalaylay na plakang nakasulat ang Barangay Hall sa pasimula pa lang ng pagdating mo. Halos walang sigla ang sabayang hagod ng mga alulong ng aso at mga tapat na huni ng kuliglig sa gilid-gilid ng daan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may narinig na mga yabag. Malumanay, may karagdagang bigat sa bawat hakbang. Ang yabag ng pag-asa o ng kagipitan. Si Jaime J. Rosario, isang lalaking nasa bandang thirties, ay matiyagang naglakad sa harap ng barangay hall. May suot siyang simpleng polo na kulay abo, maong na pantalon at suot na tsinelas, ang kanyang mismong pagkakakilanlan. Payak ngunit may determinasyon. Sa braso niya ay nakadikit ang isang sobre na tila naglalaman ng isang lihim na magpapabago ng takbo ng lahat. Huminto siya sa harap ng malaking kahoy na pintuan. Napansin niya ang manibela ng metal, makintab na parang salamin tuwing hinahablot ang sinag ng araw. Ngunit ngayoy nakapako sa patay na estado, hindi matibag, imbis na bumungad sa kanya, parang nakialam na hindi siya karapat-dapat pumasok. Dahan-dahan siyang umabot sa hawakan at sa sandaling hinawakan niya ito, may pag-aalanganin ang nakapitan. Walang nakakakita sa malalim na kaba sa kanyang mga mata. Siya ang anak ng simpleng magsasaka at tindera ng gulay. Siya rin ngayon ang bagong halal na mayor ng Barangay Mabigat, ngunit hindi pa niya magawang patunayan sa mga nakatataas. Pinalingon niya ang paligid. Makikitang nakaupo sa isang hanay ang ilang matatanda at kabataan sa gilid ng dingding ng barangay hall, mga tropang nakatambay lang sa mismong bakuran. Ang matatanda ay nagkukulitan, sumasalubong sa kanya ang mga tingin ng paghanga at panghihinyang. Paghanga dahil sa naging tagumpay niya, panghihinyang dahil sa hindi nila matiyak kung ano ang magiging kilos niya bilang pinuno. Sa sandaling iyon, lumuhod si Jay sa harap ng pintuan, halos parang pagdarasal. Nagdasal siya ng tahimik, "O Diyos ko, gabayan mo po ako, tulungan niyo po ako na maglingkod ng tapat sa aking bayan."
Pagkatapos ay tumayo siyang muli at inihiga ang braso sa kahoy na dingding. Muli niyang sinubukan, ngunit biglang kumatok sa loob ang kamay ng isang lalaking nakaunipormeng miyembro ng barangay security. Mayor Jay, paumanhin po, may directive po kami saka bago rito, hindi pa ang pintoy. Palaboy-laboy ang paliwanag habang inaayos ang tali ng sombrerong puti. Nakita ni Jay ang malaang ng pagkabigla sa mukha ng security guard. Nagpalihitimo ito na tila natatakot sabihing hindi pa siya karapat-dapat pumasok ang sariling tanggapan. Hindi niya alam kung natatakot ang tauhan sa corruption issue, sa nabasa niyang balita o baka sa bagong estratehiya ng lumalapit na eleksyon.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Ngunit kahit papaano, pinilit ni Jay ang pinto. Kaya nitong buksan ang lahat ng kahirapan. Isang bayang nagugutom, akademyang naghihirap at community projects na hindi pinondohan. Habang napipisil nito ang hawakan, napuno ng ingay ang ingay ng kanyang hininga. Ramdam niyang ang bawat galaw niya'y sinusubaybayan ng mga mata. Sige, maghintay muna kayo, Mayor. Medyo mahina pa rin ang boses ng security guard, parang nangangapa. Hindi na inatras ni Jay ang kamay. Sa katunayan, mas mahigpit na niyang sinupil ang hawakan. Buksan niyo, mahinang sabi niya, ngunit puno ng determinasyon. Ako ang mayor na inihalal ng taong bayan na to. Dito nagmula ang kilabot sa paligid. Ang buong baryo'y iglap na nag-iba ang tono ng paghinga. Marahil sila'y nasanay sa nakikita nilang mangangalakal at supplier na pinapasok lang. Pero ngayon, sino si Jay? Anak ng magsasaka? Pamilya ng walang kinalaman sa politika. Lumapit ang ilan at pumikit sa ilang saglit. Naisip ni Jay na baka hindi sila makapaniwala. Naalaman nila na siya'y naiwan din pala sa hirap. Hindi niya inaasahan na darating ang panahon na siya ang ilalagay sa harapan ng pagpili, ang maghahatid ng pagbabago, o maging bahagi ng pagpabaya. Nang muling tumigok ng power, bumukas ang pinto. Nagkalat daw ang higpit ng pag-ibig at inggit na nooy nagbabad sa pintuan. Muntik nang magurog ang kamay ni Jay nang bigla siyang matamaan ng matigas na hangin ng loob ng silid. Sa loob may nakahain na pulutong ng file cabinets, desk na yari sa tintadong kahoy at upuan na nakapila sa harap ng reception.
Ang tagpong ito ang mismong bulwagan ng serbisyo na itinayong matagal nang di na ginagamit. Lalong lumakas ang tibok ng puso ni Jay nang makita niya ang nakalagay sa pader ang isang bagong plaka. Opisina ng Punong Barangay twenty twenty-five to twenty twenty-eight. Marahan niyang inihiga sa mesa ang sobre na dala niya. Sa loob nito'y ang sertipiko ng kanyang pagkahalal na mayor at ang plano naman sa tarheta ng programa. Serbisyong medikal, tulong sa edukasyon, distribusyon ng gamot, livelihood trainings at budget transparency. Binuksan niya ang sobre at mula rito'y lumabas ang ilang dokumento. Kasama na ang listahan ng mga proyekto ng barangay at ilang dokumentong kailangang aprobahan ng sangguniang barangay. Ngunit bago pa man niya masilip ng buo, biglang bumukas ang pinto sa likuran. "Tama na yan," sigaw ng pamilyar na tinig. Huminto ang lahat sa paggalaw. "Mayor Jay, ano ba yan? Anong balak mong gawin diyan?"
Lumingon si Jay at nakita ang nakatalikod niyang figure. Si Kapitan Ricardo Rick Morales, ang dati pinuno ng barangay. Ngayoy nakaupo sa isang upuan malapit sa dingding na may nakabitin pa ring plaka ng nakaraan administrasyon. Mula sa kanyang nakayukong posisyon, tumaas ang kanyang tingin. At sa ilalim ng kanyang kilay, kumiskis ang galit at inggit. Pinalapit niya ang buhok at sinabing, "Akala ko ba hindi kay karapat-dapat? Sige, subukan mo lang. Baka mabigo ka't manumbalik sa estado mo." Nagkatinginan sina Jay at si Kapitan Morales. Ang isa'y bagong bukas ang pag-asa. Ang isa'y nagpupumilit pang manatili sa kapangyarihan. Ngunit hindi na tinitinag si Jay sa kanyang landas. Matibay ang loob niya ngayong nasa loob ng opisina niya. Isang simbolo na hindi lamang simpleng pula ang pinto na yon, kundi ang pinto sa pintuan ng pag-asa. Sa amin po sa barangay, hindi lang namin susukatin ang tagal ng hinawakan ng isang lider ang upuan, kundi ang pagbabago na nagawa niya sa bawat puso ng taong bayan, sagot ni Jay habang tiningnan ang nakatatandang nasa upuan. Ngumiti si Morales, ngunit pilit. "Pagtuunan mo ng pansin yung mga bitbit mo dyan, tiyakin mong yun ang pirpirmahan namin. Huwag kang magkamali."
Dahan-dahan niyang iniabot kay Jay ang isang mapa ng barangay na may marka ng lupa at listahan ng mga benepisyaryo ng libreng tulong. Kasamang nakalapik ang talaan ng pondo at schedule ng proyekto. Tumindig si Jay ng buong tiwala at sa sandaling iyon, naghilom ang distansya sa pagitan nina mayor at barangay official. Naging isa silang magkasamang haharapin ang hamon. Si Jay bilang bagong mukha ng pag-asa at si Morales bilang simbolo ng lumang sistema na kailangan ng ireporma. Sa pintuan ng barangay hall, nag-iilaw ang bagong pangalan ni Jaime Rosario, Mayor, Barangay Mabigat. Sa bawat silid at sulok, magharurot ang kanyang plano: libreng gamot, scholarship para sa bawat bata, livelihood programs para sa bawat pamilya, at transparency sa pondo. Sa kabila ng takot at naglalakihang tingin sa kanya, patuloy siyang maglalakad, haharap sa bawat hamon at susubukan ng mga bagong susi, hindi lamang sa kahoy na pinto ng opisina, kundi sa pintuan ng pagkakataon para sa bawat isa. At sa likod ng dambuhalang plangki na barangay hall, isang bagong kabanata ang isinusulat. Ang kwento ni Jaime na lumapit para humingi ng tulong, ngunit siya pala ang tunay na nagdala ng pagbabago. Siya ang bagong mayor na matapang na nagbukas ng pinto para sa buong barangay.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.